Mga sangkay, pag-usapan po natin itong matinding uh, isiniwalat ngayon, mga sangkay, tungkol po dito sa alyansa ni Pangulong Bongbong Marcos. Nako, may malaking pasabog tungkol dyan. At ito nga, pag-usapan po natin ngayon, mga sangkay, ang uh, isa sa matinding uh, balita ngayon, no? Usap-usapan po ito ngayon. Ito ay isiniwalat, mga sangkay, na mukhang mayroong nangyaring kababalaghan sa alyansa. Kung kaya't daw natalo yung iba. Kasi ang goal po talaga nila, mga sangkay, eh lahat sila manalo. Pero ang nangyari, anim lamang po sa kanila. Though, let's say, pinakamarami pa rin po sa alyansa ang nanalo, pero hindi po nila nakuha yung goal. Ngayon, mga sangkay, mayroon po dito, no, lumabas na malaking balita ngayon na nagiging usap-usapan. Actually, nagpang-abot na po ito sa akin, mga sangkay. Medyo uh, napag-uusapan na, na din po namin in private. Ano nga ba talaga ang nangyari doon sa ano, no? Sa alyansa. Anyway, bago tayo magsimula, paki-subscribe po muna yung ating YouTube channel. Ayan. Tayo ay road to two million subscribers na. So kung ikaw ay hindi pa po nakapag-subscribe at gusto mong mapabilang sa dumaraming mga solid sangkay, nako, parami po tayo ng parami, guys. I-click
Hindi ka naman ata nagmamadali, no? Kasi kailangan ko pang triman na.
baba ng video na to, i-click nyo po yung bell at i-click nyo po yung all. Sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow nyo po yung ating Facebook page. Alright. Shoutout ka pala sa lahat ng mga solid sangkay na nanonood ngayon. Comment down below, guys. Hashtag solid sangkay, okay? Eto na nga, guys. Ayan. Eto po ang isiniwalat ngayon, mga sangkay, ng campaign manager ng alyansa. Nako, matinding ano to, mga sangkay, matinding pasabog. Mayroong tinatawag dito na conditional release sa mga budget umano. Dahilan umano ito ng impeachment complaint laban po kay V P Sara. So ano, ano nga ba talagang nangyari? Ito, panoorin po natin.
Dahil daw sa budget para sa kani-kanilang proyekto, kaya napapirma ang mga kongresista sa impeachment complaint laban kay V P Sara Duterte.
Ano daw? Dahil daw po sa mga budget.
Dahil daw sa budget para sa kani-kanilang proyekto, kaya napapirma ang mga kongresista sa impeachment complaint laban kay V P Sara Duterte.
Hmm. Ayan na. Ito ay gumugulong, mga sangkay, na usap-usapan noon pa na may mga pirmahan nga po na naganap bago daw po yung uh, masakote si V P Sara papunta sa impeachment complaint. Ngayon ang nagsasalita itong si Tiangco na siyang campaign manager ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang tanong dito, diniin niya ba si B B M o mayroon siyang isang tao na pinapatamaan dito?
Yan po binunyag ni Alyansa Campaign Manager at incoming Navotas Congressman Toby Tiangco.
Mm-hmm.
Sa programang Storycon ng One News, sinabi ni Tiangco na napapirma umano ang mga kongresista sa impeachment complaint dahil sa anyay conditional release ng mga proyekto sa pinasa nilang budget para uh, budget kay Pangulong Marcos.
Okay, ayan na. Ah, halimbawa na lang yung mga congressman, no? Mga congressman, may mga gusto yan sila mga proyekto. Hinihiling na project, halimbawa, sa Samar o di kaya doon sa iba pang mga lugar, may mga gusto silang ipagawang project. So, bago po mangyari yung mga project na gusto nila, kailangan po nila ng tulong para magkaroon ng budget. Ngayon, ang sabi po dito ni, ni Tiangco, hindi ko alam kung gaano katotoo ito mga sangkay kasi hindi po natin masabi. P- pwede natin sabihin mga sangkay na ito ay political uh, war doon sa Congress or mayroon pong binabalak itong si Tiangco laban po kay Romualdez at po pwede rin na nagsasabi siya ng totoo. 'Di ba? Pero malaking iskandalo po ito mga sangkay sa alyansa, nagkakalaglagan na po, no? Ngayon, eto, sabi po dito mga sangkay, yung mga budget na yon na kumbaga conditional. Sige, bibigay namin po yung budget, pero pumirma ka para i-impeach si Vice President Sara Duterte. Ako mga sangkay, ah, ulitin ko lang para sa inyong lahat. Pagdating po dito sa impeachment ni V P Sara, hindi po tayo katulad ng ibang mga sangkay na nagdi-discuss na talagang, ako gusto ko impeach. Ako ayaw ko i-impeach. Gusto ko gitna lang. Ayaw natin gumaya ng ibang mga sangkay kasi panatiko kasi yung iba eh. 'Di ba? Masyadong ano. Ako na, well, well kanya-kanya naman po tayong opinion. Wala naman pong problema doon. Kung opinion nila impeach si V P Sara, no problem. Kung opinion naman nila ayaw nila impeach si V P Sara, no problem. Pero sabi pa nga, kung, kung bias ka, eh talagang alam mo kung asang side ka, no? Ako mga sangkay, gusto kong gumita para mais, may ano natin, no? Maisiwalat natin o makapaggawa po tayo ng mga komentary tungkol sa impeachment ni V P Sara ng maayos. So ngayon mga sangkay, eto na ang nangyari. No release ng budget kung hindi daw sila pipirma sa impeachment complaint laban daw po kay V P Sara. So malamang, ang tinitira po dito ni Tiangco, si Romualdez.
Ito raw ang dahilan kaya hindi pa rin kumbinsido hanggang ngayon si P B B M sa pag-impeach kay V P Sara.
Oh, ayan. Until now pala. Ito ah, ito yung ito yung uh, isiniwalat na medyo nagulat ako. Sinabi po mismo ng campaign manager nila P B B M sa Alyansa na until now si Bongbong Marcos, si P B B M, hindi pa din daw kumbinsido sa impeachment complaint against the Vice President.
Kita nyo yan, mga sangkay? Hindi po natin alam yan, di ba? Kung hindi nagsalita itong si Tiangco, hindi po natin alam kasi akala po natin, pabor na pabor si P B B M na kasi nga po yung anak niya pumirma, di ba? Pero, ayan, galing po mismo sa kanilang campaign manager, hindi pa rin kumbinsido si P B B M. Kasi nga po, may mga conditional release daw po sa budget. Well, alam naman po natin ang politika, mga sangkay, hindi rin po, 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 hindi rin po malabo na totoo ang kanyang sinasabi. Di ba? Pero, po pwede rin na nagsisinungaling siya. Kasi may mga usap-usapan na gusto daw po maging speaker, di ba? May mga ganun, mga sangkay, na usap-usapan. Gusto daw po maging, gusto daw palitan si Romualdez. Pero, guys, chismis lang po yan. Hindi natin masasabi yan, mga sangkay, kung gaano katotoo. Kasi nga po, wala naman pong patunay. Kumbaga, itong sinasabi niya, pwedeng totoo, pwedeng hindi, mga sangkay. Pero pakinggan po natin, madami po itong pasabog eh.
Sinusubukan pa ng News five na kunin ang panig ng Kamara at ng Palasyo.
Mm-hmm.
Saan ba nagsimula yung problema ng administrasyon?
Ito na, ito na.
Nagsimula yung problema ng administrasyon nung hindi nila sinunod yung budget ng Pangulo. So,
Mm. Hindi sinunod ang budget ng Pangulo. Bakit kaya? Anong meron sa budget ng Pangulo? Ayan o, sinabi po mismo niya. Kailan ba nagsimula ang problema?
saan ba nagsimula yung problema ng administrasyon?
Aha.
Nagsimula yung problema ng administrasyon nung hindi nila sinunod yung budget ng Pangulo.
Okay. Mm-hmm.
So noong nag, nag, uh, pinipilit nila ilabas ng ilabas yung mga projects na for conditional release, iniisip-isip ko na
Naku. Si Romualdez nga ang tinitira nito, guys.
noon na ito yung reason para doon sa impeachment eh, para mapilitan um, yung executive branch na ilabas yung budget.
Mm-hmm.
Ayon pa kay Tiangco, nakaapekto raw sa mga pambato ng alyansa ang impeachment complaint pati na rin ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte.
So ito na, guys. Ito na yung siniwalat niya. Kung bakit tatalo po yung... Hindi naman po lahat, mga sangkay. Kasi count, mga siguro lima or apat, I don't know. Lima po ata yung natalo sa alyansa. Kasi anim panalo eh.
I'm saying this because yung impeachment was self-inflicted.
Mm-hmm.
Pinigilan ko sila noon. Ayaw nila makinig. Sinabi ko, maapektuhan yung mga senador natin. Ayaw nila makinig. So, yan ang nangyari.
Mm, okay. So bago pa pala ma-impeach si V P Sara, nagsalita na po siya, itong si Tiangco, na huwag nyo na i-impeach kasi maaapektuhan dito si, maaapektuhan yung mga senador.
ni P B B M. Eh, hindi daw nakinig. So ito nang nangyari. Kumbaga sinisisi niya yung pagkatalo ng alyansa. Actually, di naman lahat talo eh. Kaun-, kaunti lang naman. Pero sinisisi niya kung bakit hindi po nanalo lahat dahil po sa impeachment complaint laban po kay V P Sara.
Mga kapatid,
Pero guys, ito, ito ah, may naririnig din po kasi tayo na may mga campaign. Sabi po nila, sabi po ng mga naririnig-rinig po natin, hindi daw po na i-release yung kompletong budget para po sa alyansa. Eh, si, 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 ano, si Senator Lacson, di ba? May isiniwalat. Anong sabi ni Senator Lacson? Yung makinarya ng alyansa hindi masyadong gumana. Ang ibig sabihin nun, kasama po dyan yung budget para sa kanila. So po pwedeng, po pwedeng reason na lamang po yun ni Tiangco, pero mayroon pong nasa likod pa na mas malaking kalokohan kung bakit hindi nangyari. Buti na lang, malalakas po yung mga kakampi ni B B M. Di ba? Pambihira. Kasi may mga advertisement daw po na wala. May mga, may mga ano tawag doon, yung mga malalaking tarpaulin, guys, na makikita po sa mga kakalsadahan. Wala, mga sangkay. So anong nangyari? May sumabutahe ba sa alyansa? Kasi si, mismo si Lacson nagsalita tungkol dyan eh. Sabi ni Lacson, yung makinarya ng alyansa nagkaroon ng problema. Diba? Yan ang sinasabi natin. Kaya nga sabi ko, pwedeng totoo yung sinasabi ni Tiangco, pero pwede ring mali. Dahil nga po, kung mapakinggan po natin yung interview ni Lacson, sabi ni Lacson, yung makinarya ng alyansa mukhang nadali, nasabotahe. So sino ang sasabotahe? E di sa loob lang din. So sa tingin nyo, sino ang sumabotahe? <laughs>